Positibo ang ilang eksperto na mananatili ang kumpiyansa ng mga negosyante sa ginawang economic team reshuffle ng gobyerno. Si Denisse Osorio sa report.
Patuloy na pinalalakas ng pamahalaan ang kalagayan ng ekonomiya ng bansa, lalo na sa gitna ng global uncertainties. At ngayong papalapit ang holiday season, nakikita ring tumataas ang suporta mula sa ating mga kababayang nagtatrabaho abroad. Nitong Setyembre, isang positibong tulong sa household spending ang three point seven percent na pag-angat ng O F W remittances. Ayon sa mga eksperto tulad ni Jonathan Ravelas na isang economist, bahagi man ito ng regular na pagtaas tuwing huling bahagi ng taon. Nakakatulong pa rin ito sa karagdagang stability ng ekonomiya habang nagpapatuloy ang mga reforma.
Basically, the remittances are primarily due to the uh, seasonality of Christmas and at the same time, uh, yun, the second semester, no? So people send money. So the tendency of a three percent growth is most likely as Filipinos feel the pinch of inflation and the slowing economy. People uh, overseas, Filipinos working overseas will send more money. So that's why we're confident of probably seeing a three percent by end of the year as an average.
Naniniwala naman si Ravelas na proactive ang hakbang sa economic team reshuffle ng administrasyon para ibalik ang kumpiyansa ng merkado. Dapat bantayan kung paano ipatutupad ng bagong economic team ang mga reforma sa spending efficiency, anti-corruption at economic planning.
Though the reshuffle is positive, uh, proactive stance on the part of the president, uh, there is still that uncertainty of what plan will they implement to be able to restore confidence. Hopefully, the business uh, sentiment will improve once they've announced a new plan to be able to restore confidence and at the same time plan with uh, with the spending that is needed to uh, restart the economy, or at least bring the growth of the economy closer to around five to six percent.
Malaki rin ang interes ng business sector sa mga bagong pagbabago sa economic team. Para naman sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I, mahalaga ang malinaw at tuloy-tuloy na koordinasyon sa pagitan ng gobyerno at pribadong sektor upang mas mapabilis ang investments at mapalakas ang kumpiyansa sa merkado.
Well, uh, the, the two people we're talking about, si, si Secretary Recto at saka si Secretary are two people who we, we have uh, confidence on na Uh, kinakausap namin yan at uh, yan ay naiintindihan niya ang problema. So hopefully, uh, uh, we should be doing better now in, this, in these two areas, especially do sa sa uh, opisina ng E S, eh, eh, I think uh, Secretary Recto, although galing sa D O F, marami rin uh, ano sa kanya tungkol sa mga taxes, but uh, that we should not blame that on him, no?
Naniniwala din ng P C C I na magbibigay ng momentum sa mga reforma na nakatuon sa export competitiveness, job generation at modernization ng mga proseso ng pamahalaan ang bagong economic leadership dahil may malawak na karanasan sa fiscal management at policy direction ito. Kasabay nito, nagbukas din ng bagong oportunidad ang pagbaba ng tariffs ng Estados Unidos sa ilang produktong agrikultural kung saan malakas ang Pilipinas tulad ng buko at iba pang produkto nito dahil pinto ito para palawakin ang international market ng bansa.
It's, it's a big win kasi malaki, malaking export natin yan eh.
Nananatiling positibo ang pananaw ng business community habang patuloy na isinusulong ng pamahalaan ang economic reforms at transparency upang maprotektahan ang mga presyo ng mga bilihin at palakasin ang investor confidence. Ayon kay Ravelas, habang nagpapatuloy ang political transitions at global market pressures, ang pinakaimportante ay ang pagpapatibay ng tiwala mula sa negosyo, mamamayan at international partners.
The Philippine fundamentals remain strong. However, uh, it's like a person having a toothache. Regardless how good the fundamentals are, you are having problems eating. So no matter how good the food, you're not going to take any. So until the, the tooth is removed or fixed, uh, you're not going to see investor sentiment improve.
Sa direksyong tinatahak ngayon ng pamahalaan, kumpiyansa ang mga eksperto na kaya nitong ihatid ang bansa sa mas matatag, mas inklusibo at mas pangmatagalang paglago. Denisse Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.